Guys, good morning. Kami pauwi na. Thank you sa Sir Ruel Lipat. Ayan, Team Ruel. Ayan, pauwi na po kami. Sorry po at na-delay ang aming uwi. Ayan. Bye-bye, Sis Mengay! Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Bye! Bye!
Uwi na kami. Bye-bye. Thank you so much. Pamilya Inayupak, Mama Maria Pinay Germany. Shout out sa lahat. Salamat po sa lahat ng pumasok sa aming premiere. Bye-bye. Hardin Delso. Ayan guys, nasa Rizal na kami pauwi. Ayan, kaka, kakalangoy. <laughs> Magalaw. Magalaw, magalaw. Ang biyahe. Ang ganda naman dito. Going to Cavite na. Alabama. Thank you always, Sir Lipa, sa aming treat. Ayan si Sir Dong. Sir Dong, sige Dong. Mm. Mm. Okay lang yun.
Mamaya muna ulit. Kami bumaba kasi nag-shortcut. Ah. Bye-bye na, Ma'am G.
Alam ni Ma'am G kung saan siya bababa.
Bye-bye, Ma'am Lilia. <laughs> Bye-bye po, Sir Dong.
Madilim. Ayusin mo yung video mo, madilim.
<laughs> Madilim ba? Hindi, hayaan mo na. Madilim ang loob eh.
Madilim. Bye. Oo, oh,
Bye-bye. Wow, social, di ba, bye-bye.
wow, social.
Ano si ano, Moki?
Sabi ko nga, sasama ako kay Sisi Christine. Wala na ko sa pabalik.
<laughs> Ano ka muna, ano? Explore ka muna. Wala ka namang ano eh. <laughs> Oo.
Dami na ba?